Alam niyo po bang lumabas sa survey ng social weather stations na nasa sixty-four percent po ng mga Pinoy ang umaasang magiging masaya ang Pasko nila? Eh sino ba namang hindi, no? Kita nga yan sa mga ngiti ng mga sumalubong ng Pasko sa Luneta. Kumusta na kaya roon? Alamin natin sa report ni Bam Alegre. Bam, Merry Christmas!
Tina, good morning and Merry Christmas. Kung isa ka sa nasabihan nung kasabihan na ano pang hinihintay mo, Pasko, eh makakasagot ka na niyan ngayong araw dahil ngayon ang araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo. At dito nga sa Luneta, buhay na buhay at magdamag na gising ang maraming tao para salubungin ang Pasko. Walang tulugan ang maraming Pilipino na dito pinili salubungin ng Pasko sa Luneta. Buhay na buhay ang perya malapit sa Quirino Grandstand at walang patid ang mga sumakay sa rides. May sari-saring pwesto rin na iba't iba ang mga gimmick. Sa parke malapit sa bantayog ni Doctor Jose Rizal, nakabighani rin ang fountain na mas lalong pinakulay ang mga ilaw. Saan man lumingon, marami ang nagtatawanan o nakangiti. Sa bagong survey ng Social Weather Station ngayong Disyembre, sixty-four percent ng mga Pilipino ang naniniwala na magiging masaya ang kanilang Pasko. twenty-six percent naman ang naniniwala na hindi ito magiging masaya, hindi rin magiging malungkot. At nine percent ang naniniwala na magiging malungkot ang kanilang Disyembre. Gayunman, sa resulta ng survey, tila mas marami pa rin Pilipino ang likas na masayahin. Kanya-kanyang latag naman ng kumot at banig ang mga nagpiknik sa Luneta, katulad ng pamilya ni Aling Imelda. Mula na magkaanak hanggang ngayong may apo na, nakaugalian na raw ni Aling Imelda na dumayo mula Malabon para mamasyal sa Luneta sa halip na kumain ng Noche Buena. Nay, bakit dito kayo sa Luneta nagpapalipas ng Pasko?
Yun ang tradisyon namin, taon-taon maliit pa yung mga anak ko.
Ngayon yung anak niyo, may anak na rin, dito pa rin sa Luneta.
Oo, hanggang ngayon, mga apo na to. Kaya nandito pa rin kami hanggang ngayon.
Tina, sa ating pag-iikot, uh, marami rito sa mga bisita, eh, magkakamag-anak, magkakabarkada, at may mga ilan na magkakasintahan at libre lang ang mamasyal dito sa Luneta. Kaya naman hanggang sa ngayon ay dinudumog pa rin ito ng mga parokyano at ng mga namamasyal. Buong buwan ding nakalatag ang programang Paskong Pinoy para mapasaya ang mga bisita sa Luneta. Tatul- Nandyan yung mga iba't ibang mga pagtatanghal, concert, perya at mga tiyangge para lalong malibang ang ating mga kababayan. Yan ang latest dito sa Luneta. Tina, Merry Christmas ulit.
Merry Christmas, Bam! Maraming salamat.